Libo-libong ektarya na raw ng bahura ang nasira ng China sa ating mga karagatan dahil sa illegal na paghuhukay at pangingisda. Yan ang pampagising na balita ni Camille Samonte.
Kitang-kita sa satellite image na ito ng Center for Strategic and International Studies o C S I S ng Amerika kung gaano kalaki ang pinsala sa mga bahura sa Subi Reef sa Spratly Island. Bahagi ito ng teritoryo ng Pilipinas. Ayon sa C S I S, epekto yan ng ilang taong paghuhukay ng China para magtayo ng artificial islands sa South China Sea. Sa pag-aaral nila, umabot na sa higit apat na libong ektarya ng mga bahura ang nasira ng China dahil sa paghuhukay at pagtatambak ng lupa noong twenty twenty-three. Apektado ang seafloor o ilalim ng dagat na nagiging dahilan para mamatay ang mga isda at iba pang marine life.
It is considered the most detrimental to the environment. This is because it removes essential reef substructures and also incapacitates the reef's ability to repair itself over time.
Mas malaking pinsala pa raw ang dulot ng pangunguha ng China ng mga giant clam o taklobo sa Scarborough Shoal, Iroquois Reef at Sabina Shoal. Higit sixteen thousand ektarya ng mga bahura na ang napinsala sa giant clam harvesting. Mapaminsala rin daw ang paraan ng pangingisda ng China sa mga naturang karagatan na pinagkukunan din ng isda ng Pilipinas, Vietnam, Taiwan at Indonesia. Gumagamit sila ng bottom trawler o higanting net na sing taas ng tatlong palapag na gusali para makahuli ng maraming isda sa pinakamalalim na parte ng dagat. Ang problema, nasisira ng ganitong klaseng lambat ang lahat ng natatamaan nitong yamang dagat. Para sa C S I S, dapat bumuo ng koalisyon ang mga claimant country laban sa China.
China has suffered very little reputational cost for this behavior, and that needs to change. And it can't just be the Philippines out there imposing the cost as it has for too many years now, largely, well, by itself and with outside partners. We need to see the rest of at least the claimants within ASEAN speak up.
Kasunod nito, pinalagan ni Philippine Coast Guard spokesperson Jay Tarriela ang pahayag ng China na iligal na pumasok sa kanilang teritoryo ang barko ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o B F A R, kaya nila itinaboy sa Scarborough Shoal nitong Huwebes. Ayon kay Tarriela, hindi tama ang pahayag na ito ng China. Nagpapatrolya raw ang B R P Datu Sanday sa Bajo de Masinloc. Mapapatunayan daw ito sa mga miyembro ng media na sakay ng naturang barko. Samantala, nagpahayag din ng pangamba si Tarriela laban sa mga politikong posible umanong gamitin ang issue sa West Philippine Sea sa pansarili nilang interes.
These politicians may prioritize delivering speeches and pushing their own political agenda without adequately considering the potential repercussions on our national security and foreign policy.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.